Network News.
Samantala, flower farm sa Naga na natulungan ng RMN Foundation, dinarayo. Kasama mo live mula sa RMN Naga si Radyoman Kevin Alba.
RMN Live Report.
Patuloy na dinarayo ngayon ng publiko ang flower farm sa Barangay Pacol, lungsod ng Naga para sa mga gustong bumili ng bulaklak ngayong Undas. Ayon kay Diosdado Ador Jr., presidente ng Pacol Cut Flower Planter Association, nagsimula na umano ang pagdagsa ng tao sa kanilang farm upang bumili ng iba't ibang klase ng kanilang produkto. Pagbibida ni Ador, mas mura umano ang kanilang mga bulaklak kumpara sa iba na inaangkat pa galing sa ibang probinsya. Pagmamalaki pa nito na fresh na fresh mabibili ang bulaklak sa kanilang lugar, kaya umano tumatagal kahit sa susunod pang linggo.
Sa ano po, kumbaga sa pagsisimula po namin uli sa ganitong panahon na nung una kasi dumaan ang pandemic, Bagyong Kristine, wala kami income. Di katulad po noon na tumulong po ang RMN Foundation sa pangalan po ni Sir Patrick Aurelio na malaking tulong din po yon noon. Pakalipas po ng panahon na bagyo, eh, medyo humina po yung kita ng bulaklak. Kaya ngayon po sa katulungan ng pamahalaang siyudad ng Naga, ng lokal at ng barangay official po ng Barangay Pacol, sa pamamagitan po ni Konsi Toto Diokno, nagkaroon po muli ng buhay ang magtatanim ng bulaklak.
Ang Pacol Cut Flower Planter Association, isa sa mga natulungan ng RMN Foundation upang mas mapagyaman ang kanilang buhay, lalong-lalo na sa kabila ng mga hamon sa buhay. Kung kaya ganun na lamang ang pasasalamat nito sa RMN Foundation, lalong-lalo na kay Sir Patrick Aurelio sa tulong sa mga katulad nilang nagtatanim ng bulaklak. Samantala, noong nakaraang linggo naman, isinagawa rin ang kauna-unahang Flores de Oktubre na nagbigay ng pagkakataon sa mga katulad nila na kumita ng pera.